Telma Ligno Taga Purok Dos Riling Sa Team Kabuslay nga grupo o Team Kabuslay nga grupo Unsa'y i masulti nimo sa ilang mga plataporma Puro gid maayo ilang plataporma unsa mga plataporma nila karon uh, Barangay site potable water school site o oh barangay outpost, widening, education building, oh, uh, barangay service, by bicycle, traffic light, solar lighting. So, kanang barangay site, ah uh, Madam Tilma, gusto ba ka og barangay site na inining liling? gusto oy Gusto jud ko kay wala yun. Naagod mi mga gagmay lang kayo nga balay nga wag wa wag yoy luti wag yoy among ipangandoy ron barangay site unya ang patubig din sa barangay liling wala bagi patubig sukat sukat patubig yun. pila na ka tuig, lumad mi diri sa liling pero wag mi naka tilaw anang kuan tubig nga na gripo kanang planong uh, high school building sa team kabuslay sa liling hagunoy kung mo mong masulti, maayo ba ni? Maayo, kay parang mga bata, dili na mo atog layo. Atog digos, atog gihing. Diri na sa amuang liling barangay. Doon man lang ang crossing butangan anak. So, dili na mamasahi. Di na sila mo atog digos di para mamiliti. Arom eskwila og high school. Oh. Sa ato pa, uh, pwede ba ni mo ipanawagan sa mga kaigsuunan din sa barangay liling sa plataforma di gobyerno sa team Kabuslay? Pwede tayo. Pwede tayo ipahibalo namo sa tanan. Ihangyo ni mo. Nga. Among ihangyo. Nga kutub kadtong na mga anak nga mga estudyante nga muadto digos. Nga nag sa digos. Tapos dito sa gihing. Pwede na diri. Basta matuman lang yun na atong padag-on si Kabuslay. oh team Kabuslay. kdegakang in salamat uh, madam tilma sa imuhang testimony na ato gyd pa lotzon o tabangan ang team kabuslay tungod kay duna silaay maayong plano tumong tinguha sa pagpalambo sa barangay liling hagunoy davao del sur